So right mga Kuragon, dahil natapos natin ang pag-asintada ng firewall at kung saan ang firewall. So dadako naman tayo dito sa paglatag natin ng installation ng ating wiring at ng pag-flooring ng ating kwarto. Ipapakita natin sa inyo kung paano ko sinisit up ang lahat ng inyong makikita. So ito na. Naglagay na pala ako dyan ng utility box para sa switch at outlet. So bali naglagay ako dyan ng tatlong outlet sa kwarto. Ibig sabihin yung tatlong outlet na yun ay kanya-kanyang utility box. Kaya tatlo rin na utility box ang ilalagay natin para sa ating outlet. Pagkatapos naglagay rin ako ng isang utility box para sa ating switch. Tulad ng inyong makikita, itong utility box na tinatapalan ko dito sa taas, ito yung para sa ating switch. Magiging trigang pala yan dahil isa sa cove light, isa sa pin light, at isa sa gitna. Kasi magkakaroon tayo dyan ng kisame na may design. So ibig sabihin nakadrop yung mga design-design natin dyan. So ito naman utility box na makikita nyo sa baba na palan din natin. Ito naman yung para sa ating mga outlet. So bali nilalagay natin dahil dito ko papagapangin sa ilalim ng ating flooring yung ating flexible hose. So ang gagamitin pala natin flexible hose dyan, 1/2. Tulad ng inyong nakikita dyan na kinakabit ko sa na isinisit up natin, yan po ay isang 1/2 na flexible hose. So habang sinisit up ko yung para sa wiring, so pinapasit up ko na rin dito sa ating mga mason, mga skilled natin, yung para sa flooring. So dito naglagay tayo dyan ng bakal na 10 mm. So ang sukat pala ng ating nilalatag dyan na 10 mm na bakal at 30 by 30 yung space ng ating nilalatag. So gumamit tayo dyan ng tile wire at naghatak tayo dyan ng tansi. So bali yan, tinatalian na ng ating kasamahan yung nilatag nilang bakal. So yan mga Kuragon, bali pinaka-spacer natin yung bato para di
Boy, kinamangon boy dan si boy.
lang dumikit sa may lupa, kasi para di kalawangin agad yung ating bakal. So kaya naglagay ng iron.
Para makain ng halo. Para makain ng halo.
Naglagay tayo ng spacer. So tapos bubuhusan yan ng tubig para sumiksik yung ating lupa na medyo nakaano, angat-angat.
Water.
So ang space ng ating bakal, 40 by 40 yung pagkaano niya pinalagay natin. So nakabaon din yan para matibay. Dikit na dikit talaga, di lumalaban siya kumbaga.
Kahit lumindol, magiba na yung bahay.
Yan.
Ipagiba yan.
Yung flooring, yan.
Kasama yan. Gigibain yan lahat.
Yan. So, buhusan mo na para makita niya. Yan.
Ako lang buboy.
Walang tabo.
Babaw man lang yan, boy.
Walang tabo, boy.
Wala nga eh.
Ano mo na? Yan.
Hollow blocks na muna, lugod.
Yan. Basahin mo ng gusto. Yung basang-basa.
Halo ko ang halo.
Para kapit. Okay. Yan. So, lalagyan natin ng flexible hose yung mga wiring natin para papunta dito sa labas. So, mga outlet, switch yung ginagawa natin ngayon. So habang nagpe-prepare sila ng halo, yung mga helper natin, so tayo naman maglagay tayo ng flexible hose. So yung flexible hose na yan, ang sukat niyan ay 1/2. So 1/2 yung ginamit natin para sa ating wiring. So yung flexible na yan, papagapangin natin yan dito sa baba, dito sa may bubuhusan ng ating flooring. So dyan natin i-connect lahat ng mga wiring natin para sa mga outlet. So kaya dali-dali kong sinisit up para pag binuhusan, nakabaon na sa ating buhos, para hindi na tayo magsinsil pa, pagapangin uli sa ilalim ng ating flooring. Dahil napakahirap pag nahuhuli ang wiring at matinding tiktikan at matinding sinsilan at matindi rin na grinderan ang mangyayari niya pag nahuhuli ang ating pag-wiring. Kaya ang ginagawa ko para hindi mahirap, para hindi tayo maabala, so isasabay natin sa pagbubuhos. So ang loob pala ng flexible, nilalagyan ko na yan ng mga tile wire. So para pag pinasukan natin ng electrical wire, di na tayo mahirapan. So hihilahin na lang ng ating tile wire. Dahil mahirap pag wala pang nakaabang na tile wire at saka mo lang ipapasok pag magsisit up ka na ng electrical. So para mabilis ang proseso, sinasabay ko na yung electrical, sinusukat ko na yung haba ng, at sinusukat ko na rin kung gaano kahaba yung ipapasok na tile wire para pag hinila natin, saktong-sakto lang doon sa ating ilalagay na wire. So dahil nailagay na natin yung flexible hose, na sit up na natin, ito na, pinapabuhusan na natin sa ating mga mason at sa ating helper. So ang kapal pala ng ating flooring, 4 pulgada para matibay at makapal. Kung ano ko tuloy, pagkarera ikaw.
Di ba boy, mabilis ang
Grabe ka man, dulo sa mga. Eh lamang, hanggang lang ako 60. 60, 60, 80, yun ang
Ano kang maturing? Wala naman ang laman. Ah, ano mo yung oh, hindi ka kasi bumabasa ka lang natin. Yok sana.
Mas mahal pa ito talaga ta sa gilid. Ilaw niya.
Nih.
Kung pa nilala gigit niya ang ano.
Yung baga. Makamiriyo na.
Binasok ko pati sa Dracula. Ako pag ano Dracula sa kinag ano ako na ilo.
Wala kang butakan.
Nasaan ini?